Good morning everyone! Welcome to my vlog! Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon mga friendship ay kung ano ang klase at tatak ng mga bigas na mura na, masarap pa. At yun ay mabibili nyo, makukuha nyo sa Intercity Bocaue, Bulacan. Lalong-lalo na yung may mga paninda ng mga bigas o nagbabalak pa lang magtinda ng bigas. So, itry nyo mga friendship, pumunta sa Bocaue, Bulacan, yung mga malalapit lang. At ang aking isi-share sa inyo mga friendship na sinasabi ko na klase ng mga bigas, ito ay base lamang sa aking experience at hindi ito mga friendship sponsored. Akin lang ito kasi ito ang aming mga paninda. Ito ay buko pandan. Masarap siya talaga friendship na sinaing at pwede rin sangag. At syempre mas masarap ang lugaw sa coco pandan mga friendship. Ito, naglugaw talaga ako at kinainan na ito ng aking mga apo para makita nyo mga friendship na ito, friendship, masarap talaga ang lugaw ng coco pandan. At ito ay simpleng lugaw lang. Linagyan ko lang ito mga friendship ng asin. Masarap na siya talaga at kahit asin lang, gustong-gusto na ng aking mga apo. So, ipinapakita ko sa inyo mga friendship, itry nyo. Masarap siya talaga na lugaw ang coco pandan. At yung coco pandan na yon mga friendship ay mabibili nyo sa Mutya Rice Mill sa Intercity Bocaue, Bulacan. At ito rin Coco Melon ay masarap din friendship na sinaing at masarap na sinangag din. Ito namang Victoria Super Angelica ay iisang rice mill lang siya. G4 Rice Mill sa Intercity Bocaue, Bulacan, yung Buko Pandan at yung Victoria. At itong Super Angelica mga friendship, subok na namin na masarap din siyang sinaing at Masarap din siyang sinangag kasi yung hindi namin nauubos na kanin sa gabi ay sinasangag namin kinabukasan. Maalsa din siya mga friendship, yung Super Angelica Victoria. Iisang rice mill lang yan na pinagkukunan. Yung G, ano ba yan mga friendship na bubulol na ako? G4 Rice Mill sa Intercity, Bocaue, Bulacan. So, kung mag-try kayo, magtinda o mamili ng inyong mga paninda, subukan nyo sa Intercity Bocaue, Bulacan kasi doon talaga ang bagsakan at bilihan ng mga panindang bigas. Lagi ko yun mga friendship binabanggit sa aking mga vlog pa dati. At kaya ko binanggit din mga friendship ang klase at tatak ng mga bigas kasi meron akong mga silent viewers na nagtatanong kung ano talaga ang magandang isangag na bigas kasi mayroon daw silang parisan. Kaya yun mga friendship, subukan nyo lang kasi kami, lahat ng klase ng aming mga panindang bigas ay amin yan trinatry. Sinasaingan muna namin para pag magtanong ang aming mga suki ay alam namin ang aming isasagot. So, itong aking mga binabanggit mga friendship ay inuulit ko lang ay hindi yan sponsored kasi ito naman ang aming mga paninda. So, binabanggit ko yung mga tatak. I-try nyo mga friendship, masarap siya talaga. Yung mga klase at tatak ng bigas na yan. So, binanggit ko mga friendship dahil meron akong mga silent viewer na kailangan daw sabihin at banggitin ang klase at tatak ng bigas. So, yun mga friendship, inuulit ko lang na ang Coco Pandan, masarap siya talagang lugaw kasi madalas namin yon ginagawa kasi gustong-gusto ng aking mga apo. Okay mga friendship, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat ulit sa inyong laging panonood. At please don't forget to subscribe, like, and comment sa aking mga vlog. Thank you ulit for always watching.